Okay, laki. Woo!
Okay.
Ano naman hindi nakakain itong isang ito?
Sabi mo to sa iyo.
Hindi naman balik ako pa nila tama ng pana. Ay magaling pumana sa may ordinary oh.
Oh, ay dito ito pinatatama kaya ito hindi nakakain eh. Aring malaking ito.
Hindi nga nakakain yan.
Aring hindi nakakain eh.
<laughs> Pero pag nasa plato na yung may mga kain eh. <laughs> Niluto na.
Ah, pag sa dito naman na rin. May tatlong kilo ari-ari ay.
Hindi rin nakakain yan.
Hindi rin na nakakain.
Hindi rin pala nakakain.
Taktak mo lahat ang ating mga nahuli. Yan.
Ang dami. Ay, ang dami huli eh.
Yan guys. Ayan ang aming huli ngayon guys. Uh, yan, may malaking pugita. Saka itong igat.
Pugita. Pag hindi sanay ang kuhuli, hindi mo hindi makukuha niya.
Yan guys. Saka nandito pa guys ang iba. Yan. Yan guys, ang aming nahuli ngayon lahat.
Latag eh.
So hindi kasi isang lamisa kaya pinagsama-sama na namin. <laughs> Dalawang lamisa guys. Yan.
Ang dami nito.
Pura.
Apat.
Ano din? Nakadali pa rin nga si Bliss ng Bangkutan eh. Oh.
Yan yung kanina.
Pinatos na eh. Hindi ko na nga pinansin eh. Are, pangihaw.
Laki ng pugitang ito.
Oh, takot. Takot.
Binata ko ang gawin ito, hindi ako. Ito binata ko ang gawin kanina, eh ako yung muntik na madala sa loob. Iniwanan ko na nga. <laughs> Ari guys, eh, binata ko ang gaway, ay naputol.
Ako di lang pinatay nga nung
Eh, ako iniwanan ko na. Talagang ako Eh.
Dinukot ko. Eh, ako dinukot yan. Hindi ako magalit mababa lang yung aking kuha. Ako papatayin eh. At na kung hindi Nakaw.
Oh, pag nakapit ho yung gini, makisig.
Ako papatayin. Yan eh, pa ako ikinupos batot bago bigla akong itinulak di. Ako, sugat ang mga baraso eh.
Matugo.
Dugo.
Dami.
Dalawang butete mo.
Hmm?
Mm. Masarap nga yan eh. Matikman mo yan.
Walang malaki, kaya maliliit ang huli.
Kaya nga. Eh, lumalapad to nung...
Ari baka ito may, baka rin may dalawang kilo.
Pala ang. Dapat yan ang sin eh, na ano nyo sinasabawan.
Yan ang masarap. Pabit sigang ari.
Pwede pa isabaw yan?
Oo.
Ano na ang pugita yun?
Lalo na pag ano, bagong ano.
Masarap.
Yung pati yung mahaba.
Oo. Ma- mataba yan. Ganyan igat.
Papa, ito ang ulit ito?
Oo.
So guys, yan po ang aming huli ngayong gabi. Ah, ito sa isang lamesa. Sa, bali, dalawang lamesa pinaglagay namin kasi apat po kami namana niyan. So, nagpapasalamat nga guys ako sa sumut sa sumusuporta sa aking munting channel, sa Arwin Regencia YouTube channel guys.
Ate, sa'yo na yung danggit.
At sa Facebook page, ah, maraming salamat sa nag-follow.
Mga matinikam pala.
Ah, uh, nagpapasalamat sa inyong lahat guys, lalo kay God at biniyaan ulit kami ng pangulam guys.
Ay, sa'yo malaki-laki.
Ng bahagi sa mga aming mga kaibigan at sa aming pamilya guys.
Ano, kala,
So thank you very much guys. Uh, abangan nyo ang aming susunod na i-upload na video. So kasama ko pala si, ano, si Kabosing T V yon. Kumakain, nasa loob yon.
Hindi yata yung nagabuga sa akin parang.
Yan. So, si, si Johnson four yan. Shout out sa kanyang kapatid sa Amerika guys. Kaway kaway! <laughs> Nakain na.
Dyan. Nadampot ko lang eh.
So guys, hanggang dito natin video guys. Thank you very much.
Ito, Ate Joanne. Oh, pili na.
Thank you for watching.
Peace out.
May pangsigang. Okay na.
Pa.
Picture mo nga, picture mo lang. Okay na yun.
Silid mo na yung ate, yung pugita, silid mo.
Madami na, madami na yung perpang araw. Mahal na araw.
Oo nga.
Okay na, Arebe.
Pa naman sila muna.
Yan ay halabit.